Tara guys, i-tour ko kayo sa aking munting tindahan. Yan. Ito po yung aking pinto. Siyempre, hindi tayo pwede mag-aksayado ng space dahil napakaliit ng ating store. Pinangalanan ko po siya na Ana Store para na rin po sa pagpapasalamat sa pangalan po na nagbigay sa akin ng pagkakataong magkaroon ng puhunan at makapagpatayo ng tindahan. Alam niyo naman po yun, walang iba kundi si Ma'am Ana Kawaguchi. Isa po sa mga influencer, YouTuber na talaga naman po hanggang ngayon eh, ang solid pa rin po ang suporta ko sa kanya. Ito po, pinagkaloob niya po ito sa akin, 2022. Ilan buwan na, ilang taon na ba yon? 2 years. 2 years mahigit na po. Magti 3 years na. Ayan, pinagkaloob niya po ito sa akin. Sa kanya, isa sa mga pa-contest at ako po ang nanalo ng puhunan. Ayan. Gusto ko lang po ipaalam, ipakita na hindi po nasayang ang kanyang pagbibigay sa akin ng pagkakataong magkaroon ng ganitong pangkabuhayan. Maliit man po pero malaki pong tulong to sa aming dalawa ni Model. Ayan po. Ayan. Kahit papano, hindi naman po siya nauubusan ng paninda. Ayan, mga panabit-panabit. Hindi po tayo nagsasabit ng mga tigmamamiso kasi madali pong mapaso. Bukod sa madaling, ano tawag dito, kumunat, eh ano pa po, prone pa po sa mga, alam niyo na, mga daga. O ayan. Ganyan lang po. Kung ano lang po yung mga fast-moving consumers good, kung ano lang po yung mabibili talaga, yun lang po yung binibili ko. Halimbawa, katulad dito, Unilever product, ayan, katulad niyan ng Knorr. Linggo-linggo po ako niyan bumibili, umuorder po ako niyan sa aming TCP. Yan, Tindahan Club apps. Dahil po mabenta siya. So, yung mga mabibenta talagang, yun po pinagtutuunan ko ng pansin. Hindi pwedeng hindi po tayo dyan maubusan, hindi pwedeng mawalan. Yan, katulad niyan. Ay ang Sunsilk, Rexona, itong Cream Silk, mabili po talaga yan. At saka mga Cream Silk Conditioner. Ayan. Ang mga dilata naman po, pakonti-konti lang tayo bumili. Yung mga talagang ganyan lang, ganyan lang po talaga mabibili. Hindi na tayo nag-i-stock ng marami kasi una-una baka kalawangin at saka ma-expired. Sayang naman, mababad or magbo-BO siya, mababad order siya. Sayang po, hindi man mapapakinabangan. Ang kape ko rin po, ayan lang po mabibili sa akin. So, ayan lang po yung mga binibili ko. Ayan.
Ayan pa, mga Unilever product. Ganito lang po yung tindahan ko. Iikot-ikot ka lang ng konti. Ayan, syempre, may mga ganyan-ganyan tayo mga panabit. Dahil may naghahanap po niyan. So, kung ano po yung hinahanap nila, yun po yung binibili ko. Ayan. O, ayan, di ba? Meron tayong, bukod sa nakasabit ng mga norm, meron pa tayong extra. Dahil napakaganda ng garapon niya, pwede ko pang paglagyan ulit sa susunod ng mga aking paninda, mga candies. O, diyan ko siya ilalagay. Yes. Tapos, ayan, nakaisip din tayo ng konti para pandagdag, eh, ano-ano po tayo ng maliliit yan, maliliit na portion. At mabili naman po talaga siya dahil abot kaya. Pang isang timplahan po siya. Ayan, ganyan lang po yung aking tindahan. Maliit, pero nakakasapat kahit papano. Ayan. Ito yung ating ginawang DIY. Kahit papano, ayan, mauubos na. Konti na lang po. Konti na lang, bili-bili kayo. Ayan. Ganito lang po, eh, hindi na tayo masyado, paikot-ikot na lang po tayo. Ganito lang po ang tour natin. Paikot, ikot, ikot, ikot. Maraming salamat po. At sana po nag-enjoy kayo. Bili na po kayo, bili-bili. Ito po si Maria Rica Yoshida ng Ana Store na nagsasabing, huwag mawala ng pag-asa. Kumilos ng kumilos hanggat kaya. Ayan. Thank you very much. Bye-bye and have a nice day.